Nandito naman ako sa ano, sa Bacolod. Ayan. Dito ulit yung aking in-upload nung nakaraan nung buwan ng uh, April. Ayan. Nandito ulit kami sa tita namin. Ayan guys, yung kanyang halaman, oh, dami oh. Ayan guys, alagang-alaga ng aming tita. Ayan. Ganda ng kanyang halaman. Ayan ang palmera guys. Ayan. Hindi ko alam yung mga pangalan ng halaman guys. Ayan oh, may mga bulaklak. Nalanta na yung iba dahil siyempre hindi nagtatagal. Ayan oh. Ganda ng bulaklak. Mm. Ganda dito guys, malamig. Tapos ayan. Malaki na yung ano, yung rubber tree oh. Yung dati, yung liit-liit niyan. Ayan, ang laki na yung rubber tree. Mm. Ganda ng kanyang talbos. May kulay. Ayan. Yan yung kanyang ginagawa lang dito guys.
Kaya ako ito pinuntahan.
Ang aming tita.
Pero kung marinig mo, hindi ko na
Kasi retired na yun sa pagka-teacher. Ayan. Anong pangalan nito, Jopay, na bulaklak? Kampana. Ito yata yung kampana, no? Ang halaman. Ang ganda ng bulaklak, oh. Wow, ganda-ganda.
Marami ka pa talaga dapat pag-aralan pa, hindi mo alam yan.
Ayan.
Oo, hindi ko rin alam.
May mga bulaklak din na kulay red. Ayan, guys. Ang ganda.
Gregory, hmm,
Mm. Ang bunga niya, guys, ay kulay itim.
Hindi yata nanalo. Mister President, what is your favorite flower?
Ayan. Ito po, guys, oh.
Chrysanthemum. Find the spelling.
Kulay itim yung kanyang bulaklak.
Ah, pwede ba rose na lang? May paborito mong bulaklak, mapila na palit na.
Ayan, guys. Daming halaman ng aming tita. Ayan, oh, dami. Mm. Ang bulaklak.
Yung
Ayan, guys.
ay,
Ganda ng kanyang mga alagang halaman. Ayan. Ito yung aking binlog noong ano, buwan ng April. Ayan. Maganda na yung halaman kasi nag-uulan. Ayan guys. Yun yung aking anak nandun sa terrace. Ayan.
Di sinabihan mo na?
Tapos,
Sinabihan mo? Ano sabi niya? Okay?
wala pa ulit reply.
Ayan. Marami, siya, marami din siyang aloe vera.
Ano ba yan? Uy, matatawag pa ko.
Ayan. Dami niyang aloe vera. At saka, ayan, ang bulaklak niya guys.
Ano sabi mo?
Ang ganda ng bulaklak ng orchids.
Sinabi. Sabi ko, daan na lang sila tapos, pero mag-ano na lang, magta-taxi na lang.
Ayan. Ayan.
Kasi ta karon mag ma, ano ko to, mag ano ko kay Bert, mag mag ko mas
Ayan. Dami niyang ano, halaman, no? Mm. Ayan guys, may halaman. May bulaklak. Ang ganda ng bulaklak niya guys. Ang daming orchids ng tita. Alagang alaga. Meron din siyang gumamela guys. So, yan, shout out kay Team Ron Vlog. Ang gumamela ni Team Ron Vlog. Yan, ganda oh. Kulay yellow. Hmm. Yan yung orchids nandyan sa pader. Yan. Nung April guys, ano na yan eh, namamatay na po yan kasi sobrang init yun nung April. Yan, ang ganda pa ng bulaklak niyan guys. Oh.
Nasa loob ng yan. Ilaw talaga yan.
Yan. Yan yung orchid sa ano, sa pader. Ayun, mayroon din siyang halaman na eh, hindi ko alam ang pangalan guys. Ang gaganda ng bulaklak. Ayan oh. Mm, ang gaganda guys. Mm.
Ah, ano ko
Ayan yung kanyang orchids. Ayan. Ito, ang ganda din ng bulaklak. Hindi ko alam ang pangalan niya guys. Ayan. Maraming halaman. Ito na, ano, ito pa, mga orchids niya pa sa kabilang side. Tingnan nyo guys yung ang ganda-ganda ng halaman na uh, butterfly. You know, parang tunay na butterfly guys. Tingnan nyo yung dahon, oh. Kala mo buhay na butterfly na nakadikit sa ano. Ayan.
Alam mo yun, ah. Pwede sa mga bara.
Ayan, oh. <laughs> Ang galing guys. Ang tawag niya na halaman ay butterfly yata kasi hugis butterfly.
Talaga
Ayan, di ba?
para
Mm.
para hindi masyadong
Yan sari-saring ano, gabi. Yan mga raming peace lily. Yan guys. Yan lang yung uh, kanyang ginagawa guys, ng aming tita. Marami din siyang halaman doon sa ano, sa labas.
twenty ako.
Ayan.
Ah, hindi. Ano siya? Pen name ni ano.
Ano man yan? Ay, atrasan. Ah.
Ayun, marami din to guys sa labas ang halaman. Tingnan natin yung labas ni tita. Ng butterfly. Ayun oh. Ganda ng bulaklak. Ito guys, so ganda ng bulaklak ng bat. Ayan oh. Wow, ganda. Mm.
Shout out kay Team Ron Vlog. Cute, cute. Ayan, oh, ganda ng bulaklak dito. Butterfly. Ay, butterfly, ah, uh, gumamela. Ayan guys, ang ganda ng bulaklak. Ayan, oh. Ang ganda ng bulaklak. Ayan, gumamela po yan. Ayan, doon yung sa loob niya guys. Hmm, ang dami din doon, bulaklak. Ayan. Daming bulaklak tita, nakakatuwa.
Salamat. Ah, daan.
Mga bulaklak.
<laughs> Sige, mag tanaw ko da.
Ayan. Ito guys, may ano pa dito, oh, may gumamela. Gumamela. Ayan. Ayan, oh. Gumamela, ang cute. Dami niyang bulaklak. Ayan guys, oh. Dami niyang halaman guys hanggang sa labas ng bahay nila, oh. Ayan.
Okay, okay na, Ken.
May saluyot pa. Ayan. Ang tawag dito sa Bacolod kay Tugabang. Ayan. Ayan, meron din bulaklak dito guys. Mm. Ayan po ang bahay ng tita ko. Ayan, andun yung mga anak ko sa terrace. Ayan, ang daming ano guys, halaman din sa labas. Gumamela. Ayan. Mahilig talaga ako sa bulaklak guys, kaya lang hindi ako nakaka, ano, nakakarami ng bulaklak sa bahay kasi dikit-dikit yung bahay. Hindi na bubuhay yung iba. Ayan guys. Ayan. Ayan guys, binlog ko na naman yung halamanan ni tita. Ayan, yung bahay po ni tita. Ayan.
Oo, ari di. Mga na-blues ko, mga na-blues ko.
Mm.
Kaya mapuli na sa Manila, apply nila karon. Di padulong ka sa airport.
Ayan.
Ang nga daw, hindi ka, doktor ko di mo ako ati.
Ayan yung aking mga anak guys, nandun sa terrace.
Ano, si ano, si Mancha. Si Badong.
Ayan, dito yung pahingaan ni tita.
Pangalan ko sa ano, para palabas ng ano.
Mm.
Hmm, okay. Yun nga ang message ko kasi. Hindi na ako na. Ah. Kaya sabi ko baka sa
Ano kasi yun, doon kami sa Sagay. Si Tita Rose talaga yung kasama ko nandun. Tapos, si Tita Rose naman, bago galing dito sa Pangasinan.
Sinamahan niya lang ako nung ano, kinita namin si Tito Uno sa Silay. Tapos papasok. Nung nasa airport na kami, hinarang siya ng, hinarang kami ng guard sa gate. Sabi yung ano lang, driver tsaka yung aalis.
I think.